Wala akong trabaho for 24 years. Kasi dinedicate ko nga dito. Inubos ko lahat ng pamamaraan para mapag-aral ko yung anak niya, yung apo ko. Yung bunso ko at saka yung pangalawa ko. So, nakagraduate naman with flying colors, nakapagtrabaho naman. Naniwala na siya. There's some sense in what I'm doing. Metaphysics. Ang ibig sabihin, tumulong ka o yung innate talent mo, gamitin mo ng walang sukli, walang bayad. Huwag kang kumuha ng honorarium, huwag kang kumuha ng pork barrel o whatever, no? Basta tumulong ka lang. Gamitin mo pareho ang traditional at saka non-traditional. Ang traditional na sinasabi ko, yung hindi mo yung libro, yung mga nababasa mo, yung kinatandaan mo, kinalakihan mo, sa loob ng bahay, sa loob ng community, that's the traditional. Non-traditional, paggamit ng gadget, cellphone, lahat ng mga computer, eh, pag alam mo pareho yan, i-weaponize mo para gumawa ka ng mabuti. Ang sikreto lang naman talaga ay paggawa ng mabuti. Hindi sa sarili, kundi sa kapwa. So, kung araw-araw, ang mathematics ko, kung araw-araw may 200 napapasaya ko dito. Apo ko. So, yung iba, bahala sila. Kasi ang concern ko lang, may pamana ko ito ginagawa.
Ito, Mang Nanie, ito po ba ay open sa lahat ng mga kabataan na gusto o nahihilig magbasa?
Open o hindi, binubuksan naman nila, wala namang problema. Ibig sabihin, may pangangailangan. No? Kahit basa yan, may pangangailangan. Kaya pinagtsatsagaan kong yung inabot, eh, mapatuyo, para hindi naman. Pero pinagtsatsagaan nila. So, bakit may tatapon sa basura? Binubuhay mo pa rin yung sumulat ng libro, gumawa ng libro, tumulong sa... So, kaya yun ang aking mga kasama o kasangga sa ginagawa kong mission na to. O kung ano mang project. Kaya lang hindi ko mabuksan sasakyan. Tatama dito yan eh.